seven thirty-eight na ako ngayon. Ang klase ko ay alas otso sa Rosario at ang gamit natin ay Mio Sporty. Tingnan natin kung anong pinakamabilis nating oras na makakarating. seven fifty-six, dito na ho tayo Ibaan. So almost twenty minutes. So definitely hindi na tayo makakaabot sa klase natin ng alas otso. So ano namang oras ang pinakamabilis natin makakarating sa Rosario? Ngayon ay seven fifty-six na. Let's go. Barangay Masaya na ho tayo. May traffic build up na. Kaya tayo ay nanggigilid na. eight twelve, nakababa na tayo dito. Actually dito lang naman ako sa Namunga eh. Dito ako nag-work sa Luansing College. Teacher ho tayo. <laughs> Uh, so eight twelve, alas otso, late tayo ng twelve minutes. Time in tayo. Yun ang klase natin dito lang sa first floor. So ito yung room namin, one oh seven. Pero sabi nila may tao daw. <laughs> Siyempre tao nandyan. Sabihin iba nagkaklase. Ito yung mga estudyante ko, naghihintay din sa labas. So inaareglo pa bakit daw may ibang gumagamit ng room. So ang eksena pala, pagka pala Thursday, ang aming major ay online.
Emotional damage.
So supposedly ako ay mag-online. Lahat ng B A major. Sa tuwing Thursday pala, ang lahat ng klase ng major ng B A ay online na lang. So yung mga klase ko naman ay puro B A. So online, lahat ng klase ko ngayon. Ay di uwi tayo at mag-online class tayo. Okay na rin, at least merong uh, pahinga sa biyahe-biyahe ng isang linggo na trabaho. So maraming salamat din. Balik tayo sa bahay.